Magandang gabi, mga kapuso! Ngayong araw, Setyembre twenty-two, dos mil twenty-five, nasasaksihan natin ang isang napakahalagang yugto sa kasaysayan ng Pilipinas. Isang kwentong nagsimula sa mga lansangan ng ating bansa ay umabot na ngayon sa mga bulwagan ng pandaigdigang hustisya. Ang International Criminal Court, ang I C C, ay formal nang nag-anunsyo na itutuloy nito ang mga kasong murder laban sa ating dating Pangulo, si Rodrigo Roa Duterte. Hindi lamang ito isang headline, isa itong malaking kaganapan na nagdulot ng matinding pagkabigla sa buong kapuluan at sa mundo. Sa loob ng maraming taon, bumabagabag sa hindi mabilang na pamilya ang multo ng giyera kontra droga at ngayon isang pandaigdigang institusyon ang naghahangad na panagutin ang pinakamataas na arkitekto ng kampanyang iyon. Dahil sa pangyayaring ito, napipilitan tayong magtanong ng mahihirap na katanungan tungkol sa kapangyarihan, pananagutan, ang tunay na kahulugan ng hustisya. Hindi matatawaran ang kahalagahan nito. Ito ang unang pagkakataon na isang dating pinuno ng Estado ng Pilipinas ang humaharap sa ganitong mga alegasyon sa pandaigdigang entablado. Ang mga kaso ay may kaugnayan sa libu-libong pagkamatay noong kasagsagan ng kampanya laban sa iligal na droga. Ang desisyon ng I C C ay naglatag ng linya na naghahati sa mga opinyon sa buong bansa. Higit pa ito sa isang legal na laban. Isa itong kwento tungkol sa kaluluwa ng ating bansa. Samahan niyo kami sa paghimay sa buong kwento sa likod ng mga nakagugulat na kaso ng I C C laban kay dating Pangulong Rodrigo Duterte. Isang kwentong huhubog sa susunod na kabanata ng kasaysayan ng ating bansa. Upang maunawaan kung bakit nahaharap sa mga kaso sa I C C si dating Pangulong Duterte, kailangan nating balikan ang pangunahing pulisya ng kanyang administrasyon, ang giyera kontra droga. Mula pa sa simula ng kanyang termino noong twenty sixteen, walang alinlangang nilinaw ni G. Duterte na ang kanyang pamamaraan sa problema sa droga ng bansa ay magiging walang humpay at walang kompromiso. Hayagan niyang hinikayat ang mga alagad ng batas at maging ang mga sibilyan na kumilos sa sarili nilang paraan. Madalas siyang nagbibitaw ng mga pahayag na ayon sa mga human rights group ay direktang pag-uudyok sa karahasan. Ang kampanyang ito na opisyal na kilala bilang Oplan Tokhang ay nagresulta sa hindi pa napapantayang bilang ng mga pagpatay. Ang opisyal na datos ng gobyerno ay umaabot sa libo-libo, sinasabi ng mga human rights organization at independent monitor na mas mataas pa ito. Posibleng umabot sa sampu-sampung libo.
Ang pangunahing akusasyon ay ang diumano'y sistematiko at malawakang katangian ng mga pagpatay na ito. Pumapasok ang I C C kapag ang mga crimes against humanity ay isinagawa bilang bahagi ng pulisya ng Estado. Ayon sa reklamo, ang mga pagpatay ay hindi basta-bastang gawa ng pulis kundi isang planadong kampanya para lipulin ang mga hinihinalang gumagamit ng droga at mga tulak na kadalas ay walang due process. Ang terminong nanlaban, lumaban sila, ay naging karaniwang katwiran ng pulisya. Ngunit ibang kwento ang isinasalaysay ng mga testimonya mula sa mga saksi at pamilya. Ang mga akusasyon ay lumampas pa sa kanyang pagkapangulo at iniuugnay sa Davao Death Squad. Sabi ng prosekusyon, nagpapakita ito ng isang pattern na, na tumuturo sa isang state-sanctioned na polisiya ng pagpatay mula sa itaas. Nakakagugulat ang bigat ng mga kasong isinampa ng I C C laban kay dating Pangulong Duterte. Nakatuon sa crime against humanity of murder. Ang kaso ng prosekusyon ay hindi nakabatay sa isang ebidensya lamang kundi sa isang malawak at masalimuot na mosaic ng impormasyong nakalap sa loob ng ilang taon. Idinidetalye ng formal na reklamo ang libu-libong individual na kaso ng extrajudicial killings na naganap sa pagitan ng Hulyo uno, dos mil disisais at Marso disisais, dos mil disinuybe sa panahong ang Pilipinas ay isang state party sa Rome Statute. Bawat kaso ay kumakatawan sa isang buhay na nawala, isang pamilyang nawasak. Layunin ng I C C na patunayang hindi ito mga hiwalay na insidente, kundi bahagi ng isang sinadya at planadong pulisya ng Estado. Kabilang sa ebidensya ang mga opisyal na dokumento ng pulisya, mga autopsy report, malawakang dokumentasyong litrato at video. Isang malaking bahagi nito ang mabibigat at nakakadurog-pusong testimonya mula sa mga pamilya ng mga biktima, mga nakasaksi. Ang mga individual na ito, na kadalas ay isinasapanganib ang sarili, ay nagbigay ng mga detalyadong salaysay tungkol sa mga gabing kinuha ang kanilang mga mahal sa buhay. Na nagsasalaysay, si Zizilay Stones, ay uh, Kof, Zayay sa uh, sa mga armadong lalaking naka-uniforme ng pulis, mga armadong lalaking nakabonet na sumusugod sa mga bahay sa kalaliman ng gabi. Mga pakete ng shabu na itinatanim sa tabi ng mga bangkay, mga baril na itinatanim sa malapit. Ang mga pag-amin nina Arturo Lascañas at Edgar Matobato ay sentro ng kaso. Sa huli, kasama sa kaso ang mga mismong pampublikong pahayag ni G. Duterte bilang mahalagang ebidensya.
Maraming Pilipino marahil ang nagtatanong, ano ba ang International Criminal Court at bakit ito nakikialam sa mga usapin ng ating bansa? Ang I C C na nakabase sa The Hague, Netherlands ay isang independyenteng pandaigdigang organisasyon, hindi bahagi ng United Nations. Itinatag ito noong dos mil dos sa pamamagitan ng isang kasunduan na tinatawag na Rome Statute. Ang partikular na layunin nito ay imbestigahan at usigin ang mga individual na akusado sa pinakamalalalang krimen na ikinababahala ng mundo. Genocide, war crimes, crimes against humanity, ang crime of aggression. Ang korte ay idinisenyo para maging huling dulungan. Ibig sabihin, pumapasok lamang ito kapag ang sariling sistemang hudisyal ng isang bansa ay hindi kaya o ayaw magsagawa ng tunay na investigasyon at pag-uusig para sa mga malubhang krimeng ito. Ang naging ugnayan ng Pilipinas sa I C C ay isang komplikadong kwento. Niratipika ng ating bansa ang Rome Statute noong dos mil onse at boluntaryong isinailalim ang sarili sa hurisdiksyon ng korte. Gayunpaman, unilateral na binawi ni Pangulong Duterte ang pagiging miyembro ng Pilipinas sa I C C noong Marso dos mil labing walo at naging epektibo ang pagbawi isang taon makalipas noong Marso dos mil labing walo. Gayunpaman, ang I C C ay kumikilos sa ilalim ng isang mahalagang prinsipyo. Ang hurisdiksyon nito ay nakalock para sa panahon kung kailan miyembro pa ang isang bansa. Sa kaso ng Pilipinas, saklaw nito ang panahon mula sa ating ratifikasyon noong dos mil onse hanggang sa petsa ng pagiging epektibo ng ating pag-atras noong Marso dos mil labing walo. Pansamantalang sinuspinde ang investigasyon ng ngunit kalunay uh, ay pinagpatuloy na direktang humantong sa anunsyo ng mga formal na kaso ngayong araw. Dahil ang mga di umano'y pagpatay sa giyera kontra droga ay nangyari mismo sa loob ng panahong ito, iginigiit ng I C C na ang autoridad nitong mag-imbestiga at mag-usig ay nananatiling buo. Ang anunsyo ng formal na mga kasong murder ng I C C ay sinalubong ng napakaraming reaksyon na malinaw na nagpapakita ng malalim na pagkakahati-hati sa ating bansa. Mabilis at mariing kinondena ito ng kampo ni dating Pangulong Duterte. Ang kanyang legal counsel, ang kanyang mga kaalyado sa politika ay iginigiit na walang hurisdiksyon ng I C C sa Pilipinas. Iginigiit nila ang pag-atras mula sa Rome Statute noong twenty nineteen bilang isang hindi matitinag na panangga. Tinawag nila ang hakbang ng I C C na direktang pag-atake sa soberanya ng Pilipinas, isang arogante at neokolonyalistang pakikialam na sumisira sa ating sistema ng hustisya. Kumilos ang mga taga-suporta online at sa mga organisadong pagtitipon upang ipahayag ang kanilang di matitinag na katapatan.
Sa kabilang panig naman ay ang mga pamilya ng mga biktima at mga tagapagtaguyod ng karapatang pantao na tinitingnan ito bilang pag-asa at katarungan. Naramdaman nilang wala silang kapangyarihan at uh, binalewala sa loob ng maraming taon ang kanilang paghahanap ng hustisya ay paulit-ulit na hinarang. Ang mga lokal na imbestigasyon ay bihirang humantong sa pag-usig na nagpalaganap ng kultura ng impunity. Para sa kanila, ang mga kaso ng I C C ang unang pandaigdigang pagkilala sa kanilang pagdurusa, patunay na mahalaga ang buhay ng kanilang mga mahal sa buhay. Ang Rise Up for Life and for Rights at National Union of People's Lawyers ay nagdokumento ng mga pagpatay at tumulong sa mga pamilya. Ikinagalak nila ang hakbang ng I C C bilang isang napakalaking tagumpay para sa karapatang pantao at ang kanilang tanging pagkakataon na makitang managot ang isang makapangyarihang lider para sa mga diumano'y krimen. Ngayong naisampa na ang mga formal na kaso, pumapasok ang kaso sa isang bago at mas komplikadong yugto, ngunit ang daan patungo sa pinal na hatol ay napakahaba pa at puno ng mga hamon. Ang kagyat na susunod na hakbang ay ang pag-isyu ng I C C ng isang warrant of arrest o isang summons para humarap. Ang isang arrest warrant ay mag-oobliga sa lahat ng isandaan at dalawamput apat na miyembrong estado ng Rome Statute na arestuhin at isuko siya kung tatapak siya sa kanilang teritoryo. Malamang na tatangging makipagtulungan ang gobyerno ng Pilipinas. Lumilikha ito ng posibleng standoff. Kung dadalhin siya sa korte, magkakaroon ng confirmation of charges hearing. Kasama sa paglilitis ang paglalahad ng ebidensya, mga testimonya ng saksi, mga legal na argumento. Ang buong proseso ay maaaring tumagal ng maraming taon. Mabagal ang mga paglilitis dahil sa pagiging komplikado nito, sa dami ng ebidensya at sa lohistika tulad ng proteksyon ng saksi at pagsasalin. Ang paghahabol ng I C C ng mga kaso laban kay dating Pangulong Duterte ay pumipilit sa Pilipinas na harapin ang isang malalim na pambansang pagtutuos. Higit pa ito sa isang legal na kaso laban sa isang tao. Isa itong kritikal na pagsusuri sa ating mga institusyon. Para sa mga pamilya ng mga biktima, ang pakikialam ng I C C ay isang mahalagang laban sa digmaan kontra paglimot. Ang pandaigdigang korte ay nagbibigay ng isang plataporma kung saan ang kanilang mga kwento ay maaaring marinig, maitala at mapatunayan. Sa huli, naiiwan tayo sa isang pangunahing tanong na dapat pagnilayan ng bawat Pilipino.
Ano ang itsura ng hustisya para sa Pilipinas? Ang magiging resulta ay hindi lamang tutukoy sa kapalaran ng isang tao, kundi huhubog din sa karakter ng ating bansa at sa paninindigan nito sa karapatang pantao para sa mga susunod na henerasyon.